Hello guys, nandito tayo sa bahay ng aking kaklase na pabalik na siya sa kanyang tirahan sa ibang bansa. Hindi ko na bibigkasin. Ah, so nandito tayo ngayon sa bahay nila. Paparating na rin ang kanyang mga bisita. Ayun ang mga tao sa labas. Pero karamihan sa aming kaklase na inimbitahan, wala yatang darating dahil sa panahon. Bumabagyo kasi, bumabagyo. Uh, ayan. So, nagpa-cater siya, talagang naghanda siya. Pero sino naman kayang kakain dito? Kami lang. Marahil mag-take out. <laughs> Balot. Uso ang balot. Ito, mga handa niya, ang dami, oh. Wow, may mga cake pala dito. Hindi ko nakita. Kung hindi ako tumayo, hindi ko nakita yung cake. Ayun. At ang mga flowers, ayan. Talagang naghanda siya, may langaw kumakain. Inuunahan na tayo. Ayun, may tupig. Ayan, ang tupig. Hinahanap ng mga Pilipino yung nasa abroad. Ayan. Ah, may tupig. Ayan, oh, hinahanap nila yan. Namimiss nila yan. Tapos may rambutan. Fresh na fresh ang rambutan nila. Oh. May kape kung gustong magkape. Ayan. Ayan ang mga gagamitin natin. Tapos, ayan ang mga handa niya. Ayan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mabilis!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah!
Kainan na.
Para sa atin lahat.
Patras lang, patras. Patras lang, patras. Okay na. Isupot mo.
Hindi ka na Oktubre ka. Siyempre, may driver license ko, man-expire lang. Before yung expire na ko.
What? Hindi? YouTube, YouTube labat?
Ala, di ati jalima ko mo.
Ayan. YouTube lang.
Ay, sorry.
Igado. Ang aking favorite. Mangan la, mangan la.